Magandang araw mga kababayan. Ako po ang inyong tagapaglingkod, Maria Fuscha Shavona Caindoy, at tayo'y magkakasama sa ating programang Alamin Natin. Ngayong araw, tuklasan natin ang isa sa mga dakilang manunulat ng ating bansa. Ating kilalanin si Jose Cecilio Corazon de Jesus y Pangilinan o mas kilala sa pangalang Jose Matute. Siya ay tinuturing hari ng balagtasan at isa sa mga pinakamalikhain nating manunulat. Sa kaniyang kabataan, matagumpay niyang natapos ang pag-aaral para maging isang mambabatas. Ngunit, sa halip na magsagawa ng pag-aabogasya, mas pinili niya maging bahagi ng mundo ng panitikan. Sumiklab ang kanyang hilig sa pagsusulat sa pahayagang Taliba, kung saan ginamit niya ang sagisag panulat ng Joseng Matute. Sa pamamagitan ng kanyang mga likha, nagkaroon ng lakas ang larangan ng literatura. Binigyan niya ito ng boses para ipahayag ang damdamin ng bayan. Nag-ambag siya ng mga satirikal na akda na pumuna sa mga isyu sa lipunan at ipinahayag ang matinding hangarin para sa kalayaan mula sa pananakop ng mga Amerikano. Sa loob ng kanyang panahon sa pagsusulat, umabot sa halos apat na libong tula ang kanyang nailikha sa pahayagang Taliba. Dagdag pa nito ang walong daang tula na sinulat niya para sa kanyang column sa diaryong Ang Lagot na Bagting. Ilan sa mga kilalang akda niya ay ang Manok Kong Bulik, Barong Tagalog at ang Pagbabalik. Ngunit higit sa lahat, naging makabuluhan ang kanyang tula na Bayan Ko na ngayon ay kinikilala bilang di opisyal, ngunit puspusang kinikilalang pambansang awit ng Pilipinas. Ito ang kwento ng buhay at ambag ni Joseng Matute sa ating kultura at literatura. Isa siyang huwaran ng dedikasyon sa sining at pagmamahal sa bayan. Mabuhay ang alaala ni Joseng Matute, isang haligi ng ating kultura at kasaysayan. Iyon lamang po at maraming salamat sa pakikinig.
Time to beat Energy Gap. Let's do champ moves like James.
Energy, energy, oh, energy, energy, oh, oh. Low energy, matamlay, low focus ka, baka energy gap yan. Four out of five kids have it. Energize! Start your day the champion way. Help beat energy, energy gap, beat energy gap. Drink Milo every day, Milo every day.
Magandang bati sa inyong lahat. Ako po ang inyong kasama sa paglalakbay sa makulay at masalimuot na mundo ng panitikang Pilipino. Sa ating pag-uusisa ngayon, ating tatalakayin ang isa sa mga dakilang personalidad sa larangan ng sining at panitikan, Severino Reyes y. Rivera. Si Severino Reyes na kinikilala bilang ama ng sarswela ay isang pangunahing manunulat ng dula at kwento. Hindi lamang siya isang manunulat kundi isang mahusay din na direktor. Isa pang katangi-tangi sa kanyang karera ay ang pagiging punong patnugot ng Liwayway, isang kilalang magasing Tagalog. Dito ipinamahagi niya ang mga kwento sa pamamagitan ng pangalang Lola Basyang. Isa sa mga itinampok niya ay mga kwento ni Lola Basyang kung saan ibinahagi ni Lola Basyang ang mga pambatang alamat na nagmula sa, pa sa sinaunang panahon. Hindi rin maitatanggi ang kanyang kontribusyon sa teatro. Isa sa mga halimbawa nito ay ang sarswelang Walang Sugat. Isa sa dulaing naipamalas na katapangan at dedikasyon ng mga Katipunero, ang hukbong rebolusyonario sa Pilipinas noong mga huling taon ng pananakop ng mga Kastila. Sa ganitong paraan, si Severino Reyes ay nag-iwan ng malalim na marka sa sining at panitikan ng Pilipinas. Patuloy nating alalahanin ang kanyang mga kwento at dula na nagpapakita ng giting at kagitingan ng mga Pilipino sa pagtatanggol ng kalayaan. Ito po ang ating paglalakbay sa buhay at ambag ni Severino Reyes. Huwag nating kalimutan na ipagpatuloy ang pag-aaral at pagpapahalaga sa ating kultura at kasaysayan.
Sa sobrang special nyo, si Luis mismo ang naghatid ng Rebisco Crackers.
Kumusta yung pag-aaral niyo?
Okay lang. Dahil special ka.
I love you, babe.
Love you too, babe. Dahil special ka. Dahil special ka.
Para sa lahat ang Rebisco Crackers. Tatlong malalaking crackers na may pasobra pang isa.
Sa Rebisco, may pasobra dahil special ka!
May pasobra dahil special ka.
Magandang araw mga kababayan. Ako po ang inyong lingkod, Jassy J. B. Baisak. Narito upang ibalita ang kwento, buhay at mga akda ng isang tanyag na Pilipinong manunulat at pintor, si Deogracias A. Rosario. Siya ay kilala bilang ama ng maikling kwentong Tagalog dahil sa kanyang mga makabuluhang kwento na nagbibigay liwanag sa ating kultura.
Sa isa sa kanyang mga pumusong kwento na Aloha, inilahad ni Deogracias A. Rosario ang kwento ng isang lalaking naglakbay patungong Hawaii. Sa kanyang paglalakbay, natuklasan niya ang yaman ng kultura ng mga Native Hawaiians at ang malalim na kahulugan ng salitang aloha. Ang aloha ay isang konsepto ng pagmamahal, pag-aalaga at pagtuturing sa kapwa-tao. Tunay nga namang napakahalaga ang pagtuklas ng ating sariling kahulugan at pagkakaugnay sa mga bagong karanasan. Gayon din, sa pamamagitan ng mga kwento ni Deogracias A. Rosario, nahuhubog ang ating pag-unawa sa mga makulay na yugto ng ating kasaysayan. Sa paglalakbay ng ating mga buhay, may mga pagkakataon tayong mapadpad sa mga lugar na iba-iba sa ating kinagisnan. Gayunpaman, sa pamamagitan ng mga kwento tulad ng Aloha ni Deogracias A. Rosario, natutunan natin ang halaga ng pagtanggap, pag-aaruga at pagmamahal sa kapwa-tao, kahit saan man tayo makarating.
Sa bawat salita ng mga makatang Pilipino, bukas ang ating mga mata't puso sa kayamanan ng kultura at kaalaman. Sa pagtatapos ng ating programa na nagbahagi ng mga salita at kwento mula sa mga alagad ng panitikang Pilipino, naway patuloy tayong magtaguyod ng pagpapahalaga sa ating sariling sining at identidad. Sa pagbabahagi ng kanilang mga saloobin at kaisipan, tayo'y nagiging bukas sa mga posibilidad ng pag-unlad at pagkakaisa. Maraming salamat sa inyong pakikinig at huwag nating kalimutang manatili sa Alamin Natin para sa mas marami pang kaalaman at kwento tungkol sa ating kultura at kasaysayan. Ingat po tayong lahat at magandang araw!